Ng isa kong A T M, nasa kanya rin.
Alam niyo mga kaibigan, mga kababayan, ha? Ito yung welder ko ito. Veterano na to dito sa kumpanya na. Kumpanya ito. Kung makikita niyo naman yung mukha niya, tingnan mo, tingnan mo na yan. Balat na nga, eh, kaliskis na oh. <laughs> At ito naman si Gawang Pinoy, ano, kita mo mga kababayan, yung inaangat na po namin yung tangke na para sa salpak namin. At para malagyan namin ito ng paa, ilagay sa namin sa tamang elevation. Ayan na. Kung paano po nila minamano-mano pag-angat gamit ang chain lock, lubid at chain lock lamang. So mga Kapinoy, dito na kami, inaayos na namin tong linya. Ayan.
Motor na lang.
Ito na yan sa lilinisin namin yung bomba dyan.
May isang motor para
So, yan o.
para mawala lahat yan.
Bigat pala nitong tirado ng hose natin. Bigat ng hose. Yes. Ito po yung bomba namin ngayon, no? Ayan. Pati motor, liguan mo na. Grabe.
Sakay sa motor para
Ito,
para mawala lahat yan.
bigat pala nitong sirado ng hose natin. Bigat ng hose.
Isa kong A T M nasa kanya rin.
Alam niyo mga kaibigan, mga kababayan, ha? Ito yung welder ko ito. Veterano na to dito sa kumpanya na. Kumpanya ito. Kung makikita niyo naman yung mukha niya, tingnan niyo, mga balat na nga, eh, kaliskis na. Oh. <laughs> At ito naman si Gawang Pinoy, ano, kita mo mga kababayan, yung sapatos si Gawang Pinoy. Puno ng ano, ang tawag dito, spike. Ayan oh. Oh. Saan ba kayo nakakita mga kababayan na isang maintenance na puno ng spike yung sapatos?
Oh my God!
Sapatos, oh, titigan nyo.
Kaliskis yan eh.
<laughs> Kasi alam mo, uso kasi dito yung apakan ng paa eh, kaya nilagyan ko na ng tinik. <laughs> Pero itong safety shoes ng aking partner, okay lang yan. Ito naman sa akin, hindi to safety shoes. Ang tawag nito, hindi to safety shoes, tawag nito, ano to? <laughs> Spike shoes. Pang shoes, oo. Ginagamit ko pa ito mga kapinoy pa rin siya, bago kasi yung mga pasahero pag nagsakay ako, o kaya pagtitinginan ng tao pag itong sinusuot ko na namamasyal ako eh. Kita niyo may tsura nito. Alam mo kung ba kung saan pa ito nabili? Sa Hong Kong. <laughs>
Yeah.
Ah. Kaya pag nasira ito, itong aking shoes, ilipat ko ito sa mukha ng aking partner. <laughs> Gawin niyo daw ito, hikaw. <laughs> Ayan. Madilim yung mga Kapinoy sa ating area, no? Dito kami sa lilim ng ilalim ng tangke, pag bumagsak to, siguradong pisa kami dito. <laughs> Ayan, o, makikita mo. Ayan. Ito lang talagang buhay namin. Ma pag mga maintenance kasi, ang trabaho namin ay maintenance lang talaga. So mahaba na talagang hair ko. Ayan o. Wala na kasi akong pan-shampoo kaya nagka-fly away na itong buhok ko eh. Ayan o, mga Kapinoy ha. Patuloy nyo lang subaybayan ang aming mga video. Patuloy nyo lang mga Kapinoy para nakakatuwa rin iba nito dahil bahagi ito namin trabaho. Balik Nalagyan na rin namin ng belt. Yan. Ito siya nakaupo. Ito nilagay natin flat bar.
Subscribe!
Step by step tayo. Yan. So yan, ilalagay natin horizontal, nakapintura pa. Ganito na mangyayari nito guys. Tanggalin pa namin itong mga tukod sa ilalim.
May ba wala?
Meron!
Pero yung dito sa atin yung tinatawag mga
Pero mga reservice, oo, sa atin may mga reservice. Kaso lang armas. Armasan lang kung talagang gusto mong punta sa gera.
eh wala namang training yan eh.
But ang iba yung reserve army, may class kasi yan.
Hindi, kadalasan ng yung, yung mga reserve army, kagaya kay Pacquiao, reserve army yan.
Eh, ano na, seminar lang kasi matindi ng training niya.
Sa ano, sa mga sa mga engineer.
Nalagyan na rin namin ng mga paa. Ayan. So bukas i-clearing namin itong mga bracing namin support. At kompleto na siya. So ipupulod na lang natin to. Mga Pinoy. Ayan o, may paa na siya. Ito, pinupulot niya ng base niya. Ayan. Pero hindi siya
Hindi lang itong aming pinapatibay na ginagawa mga Kapinoy, no? At marami pa tayong ibang mga project na kung saan uh, ginagawa din namin ng mga stand, pero meron namang hindi. Tulad nito na nakaupo siya sa ating pipe at may plate siya na nakakorba para maging stable ang kanyang plastada. So kailangan pa talaga patibayin nito dahil dahil hindi na ang alam nito, ten thousand gallons, no? May kabigatan din ng tubig nito. So yan lang, tingnan nyo lang mga kabayan kung paano natin pagtibayin. Ito mga preparasyon na aming ginagawa mga Kapinoy, no? So tinitibayan muna namin itong aming mga poste para naman na matibay dahil marami pa itong nakatukod at temporary lamang itong ibang aming tinutukod at sa katunayan hindi pa ito, ito matibay, maaari siyang mag-collapse. So ginagawa namin ang paraan para mapatibay namin itong pinapatungan ng aming water tank, no? Dahil ito ay kailangan natin itong bigyan ng maraming bracing at ito ay dagdagan pa habang ito pinupulol pa namin. Hindi man siya nakasentro pero gagawan pa rin namin itong paraan na bracket para magkaroon ng tibay talaga. Yan lang yan mga Kapinoy ang ating mga pinagtibay na mga ginagawa sa ating project dito sa water tank.
Ooh, baby, all right. Liberian girl, more precious than any pearl. Your love so complete, Liberian girl. You kiss me, then you move the world. You do it too. Liberian girl, you know that you came and you changed my world, just like in the